Gupit muna tayo ngayon guys. Wala muna tayong mukbang. <clears throat> Mukhang mataas na yung buhok ko guys. <coughs> Tingnan nyo guys. Ako lang ang magupit sa sarili ko guys. Mahal kasing gupit. Tag seventy pesos na. Minsan eighty pesos. Pero manggupit din ako guys. fifty pesos lang sa akin. Kasi ano, hindi naman ako uh, full time sa gupit. May trabaho din ako. Manggupit ako pagkatapos ng trabaho. Gawin talaga natin ang lahat guys. Magkapira lang tayo. Pero hindi natin gawin ang lahat na kasali yung mga maling gawain. Ang sa atin lang, mga marangal na uh, kikitaan. Ganito tayo pag walang duty. Minsan may mag-repair tayo. Kung wala talagang repairin, walang walang magpagupit, ah, mamugha ta. Ah, balik ang bugha unon. Mugha tag kahoy. Mahal, mahal din ang kahoy dito. Kaya gawin taga, talaga lahat. Magkapira lang tayo. Yan ang mga bagay na hindi natin sasayangin ang oras. Kaysa mga negosyante pa, mga businessman, the time is gold. So, para na rin naisip ko yan. Kaya ginawa ko lahat na yumaman ba tayo?